Naging girlfriend ko ang ate ng best friend ko. Pero kumabit siya sa boss niya. Alam ko naman noon pa na hindi niya ako mahal. Nahuhulaan ko rin na ginagamit lang niya ako pero hindi ko masabi kahit kanino. Mas mahirap pa kasi kung may alam sila. Ganun talaga eh, mahirap iwan ang isang tao lalo na kung ang dami niyo nang pinagsamahan. Pero siguro dapat mas matagal ko nang pinalaya ang sarili ko sa sitwasyong pinasok ko. Simula bata ako, kilala ko na si Tanya. Ate siya ng best friend kong si James at halos magkasing edad lang kami. Lahat ng tao sinasabi na bagay kami. Hindi ko naman masyadong pinapansin pero yung nanay nila, si Tita Lita, ang pinakamahilig manukso sa amin. Palaging may parinig na kami na lang ni Tanya ang magkatuluyan pagtanda namin. Sobrang close ako kay Tita, para na siyang pangalawang nanay ko. Galing ako sa broken family. Iniwan ni Papa si Mama nung bata pa ako. Si Mama napilitang mag-abroad at nakapangasawa ng Amerikano, nagkaanak at doon na niya piniling magstay. Pinipetition niya ako pero for some reason hindi talaga ako makuha-kuha. Isa pa, parang ayaw ko kasi hindi ko naman kilala ang asawa niya at ni hindi ko nakakausap ng matagal. Kahit kami ni Mama hindi close. Lumaki ako sa tita ko. Si Mama Julie na kapitbahay ni na Tita Lita. Matatawa ka dahil kahit kami lang ni Mama Julie ang nasa bahay, halos hindi kami nag-uusap. Introvert siya at matandang dalaga. Ito ang dahilan kung bakit si Tita Lita ang naging parang pangalawang nanay ko. Close ako sa kanya lalo na sa best friend kong si James. Pareho kaming walang tatay kasi iniwan din sila. Kalaunan nga nireto na ako ni Tita Lita kay Tanya. Hindi ko eksaktong niligawan si Tanya. Palagi lang akong nandun para sa kanya. Kapag may lalaking nagpaiyak sa kanya, ako ang hinihingan niya ng payo. Ako rin ang sumusundo sa kanya kapag naparami siya ng inom. At ako rin ang kakampi niya kapag may problema sila sa bahay. Okay naman kami nung una kasi kalog siya at masayang kasama. Ako yung naging go-to guy niya. At gusto ko yung pakiramdam na may isang taong kailangan ako siguro. Hindi ko palang nare-realize noon kasi ang pakiramdam ko parang kahit mawala ako hindi naman magiging kawalan sa mundo. It just felt good to be needed. Pero hindi ko naman talaga gusto si Tanya sa ganong paraan. Hindi ko siya gustong maging girlfriend. Siguro dahil kilala ko siya mula ulo hanggang paa kasama pati flaws. Isa na dito yung pagiging rebelde niya. Naging wild pa siya kalaunan. Tipong naglalasing ng sagad, tapos kung ano-ano ang ginagawang gulo at ako ang umaareglo. Tulad nung minsang nalasing, tapos sinira ang kotse ng ex niya. E nahuli kaya nadala sa presinto. Ako ang tinawagan noong nahimasmasan. Pakiramdam ko responsibilidad ko siyang alagaan kasi palagi niya akong hinahanap tuwing may problema siya. Minsan nga pakiramdam ko ako ang takbuhan ng buong pamilya pagdating kay Tanya. Parang napunta ako sa sitwasyong kami na ni Tanya. Hindi ko masabing pinilit ako dahil wala namang nanakot sa akin pero hindi ko rin masasabing pinili ko. Dumaan lang ang panahon at kami na. Opposites kami. Si Tanya mahilig mag-party. Ako naman tahimik lang. Magkasalungat kami sa maraming bagay. Pero dahil andyan na, hindi ko na rin inisip na baka pwede pang magbago ang lahat. Nasanay na ako sa setup. Hanggang sa makagraduate na rin siya sa school kahit na late ng 3 taon. Nung panahong yon, 3 taon na ako sa trabaho.
Hanggang sa isang araw habang nasa trabaho ako, nalaman ko na sila ng boss niya. 6 months pa lang siya sa kumpanya, tapos 5 months na sila ng boss niyang may pamilya. Nalaman ko dahil nag-message sa akin yung asawa ng boss na nakahuli sa kanila. Parang wala akong sakit na naramdaman. Ang naramdaman ko ay takot. Takot na mawala siya. Takot na magulo ang lahat, lalo na ang relasyon ko sa pamilya niya. Kapag naghiwalay kami, nakakahiya kina James at Tita, alam ko na ako ang inaasahan nilang aalalay kay Tanya. Kaya pinatawad ko siya. Kahit na deep down, alam kong hindi ko na siya pinagkakatiwalaan tulad ng dati. Noong biglang namatay ang tatay ko sa aksidente sa daan, ako ang kailangang mag-asikaso sa lahat ng naiwan niya. Noong una, akala ko uuwi lang ako sa probinsya at ibebenta ang lahat. Hindi ko alam na ganoon pala kalaki ang naiwan niyang negosyo. Isang malaking agricultural supply store ng mula pananim hanggang mga makina. Naisip kong subukan kung kaya kong ipagpatuloy dahil sayang kung ibebenta ko. At kung gusto ko, madaming gustong bumili. Iniwan ko ang trabaho ko sa Maynila at nagpaalam ako sa corporate world. Sa Aurora ako napadpad. Nandun ang AgriLakas Solutions na tinayo ng lolo ko at pinalaki ng tatay ko. Hindi ko kayang ipaliwanag yung nararamdaman ko noong una dahil nalulungkot ako hindi lang sa pagkawala ng tatay kong halos hindi ko nakilala. Nag-a-adjust din akong hawakan itong mga negosyo at ari-ari ang biglang napunta sa akin. Kasabay noon, parang kinikilala ko at tinutuklas yung tao sa likod ng tatay ko kasi hindi ko siya kilala. Bihira kaming mag-usap noon. Nagpapadala lang siya ng pera pero palaging sapat lang. Kaya nga napilitan si mama na mag-abroad in the first place. Malaki ang mga warehouse ng equipment at sobrang laki din ng tindahan. May 30 tauhan akong biglang kailangang hawakan. Nalula ako. At kadalasan, hindi ko masyadong maintindihan ang sinasabi ng mga tao dahil hindi naman ako marunong mag-Ilocano noon. Mabuti na lang nandyan si Marie. Isa siya sa mga tauhan ng Agrilakas. Palaging magalang, palaging nakangiti, at palaging naka-assist agad sa akin. 4 years na daw siyang assistant ni Manang Edna, yung kasama ni Papa na maaksidente at manager doon, kaya alam ni Marie ang lahat. Sobrang laking tulong sa akin ni Marie. 1 year lang ang tanda ko sa kanya pero mas mature siya sa akin sa madaming paraan. Siguro dahil laking probinsya. Hindi tulad ni Marie si Tanya. Simple lang siya, hindi mahilig sa tantrums, palangiti, masipag, at sobrang maalaga. Hindi siya yung tipong pumupunta sa party or mahilig sa sosyal na buhay. Pero kahit simple lang siya, may appeal si Marie na hindi ko nakita sa ibang babae. Parang nagayuma ako ni Marie. Nung una, ayoko pang aminin sa sarili ko na iba ang nararamdaman ko para sa kanya. Hindi tama dahil may girlfriend ako. Pero habang tumatagal, nararamdaman ko na iba na ang takbo ng isip at puso ko. Si Marie, lagi akong inaasikaso. Kapag may problema sa tindahan, siya ang nag-aayos. Kapag kailangan ko ng kausap, siya ang nandyan na nakikinig at nagpapayo. Tapos natutunan ko ang ganitong pakiramdam, yung for the first time, ako naman yung inaalagaan at ako yung priority. Hindi yung ako palagi ang nag-aalaga.
Yung walang hinihingi sa aking kahit na ano at hindi ako ginagawang tambakan ng stress. Ang gaan-gaan ng pakiramdam ko kapag kasama ko si Marie, hindi ako kabado kapag magkikita kami na baka may ginawa na namang kailangan kong aregluhin. Mga ganong bagay ba? Umiwas naman ako. Ilang almusal at tanghalian ba ang iniwasan kong magsabay kami? At kahit ang napakadaling ihatid siya sa kanila araw-araw, hindi ko ginagawa dahil may girlfriend ako sa Maynila at hindi ko gagawin sa kanya ang ginawa sa akin. Pero ang hirap labanan. Hanggang sa hindi na maalis sa isip ko si Marie, nangangarap na akong wag na lang magpakita sa Manila kahit kailan. Pero alam kong pantasya lang yon. Hindi ko pwedeng takasan yung totoo. May girlfriend ako at almost 8 years na kami. Lahat ng kakilala namin umaasang magpapakasal kami. One time nagbakasyon si James sa Aurora. Nagulat din siya sa laki ng bahay at sa laki ng business. One week na siya doon nung nag-inom kami. Nagulat ako sa sinabi niya, "Pare, parang iba ang tingin mo dun sa tindera mo ah," biro niya. Pero alam kong seryoso siya at guilty ako. Hindi ako makatingin ng diretso sa kanya at alam kong alam na niya ang totoo. Kaya umamin ako. Hindi na ako nagpaikot-ikot pa. Sinabi ko na rin ang lahat ng nararamdaman ko kung paano ako na-trap sa relasyon ko kay Tanya. Kung paano ko ramdam na hindi ko siya mahal. At kung paano hindi na bumalik ang tiwala ko simula nung nagloko siya. Nagulat ako sa sinabi ni James. Matagal na raw niyang hinihintay na magising ako sa katotohanan. Hindi lang daw siya nagsasalita dahil kapatid niya siyempre, pero lugi raw ako at pareho sila ni Tita Lita ng opinion. Pero ang sabi niya rin sana raw makipaghiwalay ako ng maayos sa ate niya bago ko ligawan si Marie. Ganun ang ginawa ko. Kinausap ko si Tanya. Nagalit siya. Sinugod niya si Marie at pinalayo sa akin. Nagsumbong lang sa akin ang tita ni Marie na namamasukan din sa akin. Nag-resign si Marie at umiwas sa akin. Lalo na at tinakot ni Tanya na ipapa-viral daw niya ang picture naming magkatabi ni Marie kung hindi siya lalayo. Tahimik na tao si Marie. Ni hindi nga siya mahilig sa social media. Simple lang ang kaligayahan niya sa buhay. Hindi rin siya mahilig sa gulo. Kaya naintindihan ko kung bakit mas pinili niyang mag-resign pero hindi ko rin matatanggap. At the same time, hindi ko siya pwedeng pabalikin nang walang assurance na hindi na uulitin ni Tanya ang ginawa. Kaya lumuwas ako para kumprontahin si Tanya. Hindi daw tinatanggap ni Tanya ang breakup namin. Ibenta ko na raw ang tindahan. Bumalik na daw ako sa Manila. Umiiyak siya. Nagulat din ako kasi alam naman namin pareho na matagal nang walang nangyayari sa relasyon namin. Na naghihintayan na lang kami. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagalit ako sa kanya at lumabas lahat ng hinanakit ko. Nagsorry ako na naging enabler niya ako sa lahat dahil palagi ko siyang tinutulungan. Sinabi kong selfish siya. Mula mga bata pa kami, selfish na siya. Na lahat ng problema niya gusto niyang ako ang lumutas. Na hindi niya ako mahal at nakita lang niya akong masasandalan. At sa dami ng nagawa ko para sa kanya, dapat kahit paano maisip niyang this time, ako naman sana ang pagbigyan niyang sumaya. Na ilang ulit ko na siyang binigyan ng chance, pero hanggang ngayon selfish pa rin siya. Sabi ko rin wala akong balak magpatuloy sa buhay ko na bitbit siya. Kako hindi matatapos ang problema niya hanggang hindi niya nare-realize na siya lang ang makakaayos sa sarili niya, hindi ako.
Siguro natauhan dahil umiyak siya at nagsorry. Nasanay daw kasi siyang nandyan ako pero tama daw ako. Ang tagal niyang umiyak pero sa huli nangako siyang hindi na manggugulo. Para akong nakahinga ng maluwag. Umuwi akong Aurora at pinuntahan ko agad si Marie. Hinarap ko ang tatay niyang nagalit sa akin pero mabait naman at nadaan sa pakiusap. Tapos noong nakita ko na ulit si Marie, parang lumiwanag yung paligid ko. Mahal na mahal ko na talaga siya. Doon na ako nagsimulang manligaw sa kanya. Salamat at sinagot ako after 3 months. Last year nangyari yon. At ngayon 2 buwan na kaming kasal. Buntis na rin si Mrs. Masaya akong hindi man ako nagkaroon ng matatawag na totoong pamilya mula pagkabata. Bubuo naman ako kasama si Marie. Ang babaeng sigurado akong mahal na mahal ako at mahal na mahal ko rin.